Pag-uusapan natin, Why we lose our memory.
Ayan na nga.
Para bago dumating dun sa
Nakakalimutin.
Ayoko
mga,
Gandang topic niyan.
'yan.
oo, matindi pang problema, masimulan na natin.
Mhm.
Para tapos, alam mo din kung saan nanggagaling yung bakit pa ako bigla ngayon nakakalimot. So meron namang mga, hindi naman biglang dumating ka na dun sa dementia
Hmm.
Mhm.
portion.
Oo nga.
<chuckles>
Oo, kailangan stages. And then of course, isang pangalawang reason bakit sabi ko, kailangan discuss kasi lately, meron akong mga bumabatang pasyente.
Yeah.
Dati, pag nakakalimot, ay matanda ka na kasi, may
Ayan.
Anong youngest, Doc?
edad ka na. Ngayon, meron akong nako.
Ako, 26. <laughs>
<laughs> Alam mo bang meron akong 18 years old ngayon?
18, Dok.
So parang sabi nung mother niya, worried na siya
18, kuya.
Hmm.
kasi marami na siyang mga bagay-bagay na nalilimutan.
Mhm.
So sabi ko, syempre nagiging cause din yan ng problema sa bahay eh.
Mhm.
Yung halimbawa, parents, naiirita, yun ang mga kasama din niya, ganon.
Mhm.
Kasi parang halimbawa, aalis.
Mm.
Alis na silang lahat, so ready ng ganyan. Tapos siya lang yung talagang, meron siyang hinahanap na particular na nagkakagulo. <chuckles> So siya ang iintayin. So cause ng mga delays, yung ganon
Yes.
Hmm.
irritations, kasi excited na.
Opo.
Tapos sasabihin in the end, yung pinaka-worst, ay hindi na lang ako sasama, kayo na lang kasi hindi ko makita yung ano ko, yung notes ko, notebook ko
Tampo na.
Opo, oh.
na favorite ko pa naman yun, ganyan, ganyan.
Hmm.
So nakakasira din ng
Mm.
Araw.
araw, no, yung alam mo
Correct, ng mood.
Mood.
yung gala na lahat,
Mm.
Tama, Dok.
eh, ikaw hindi. So kailangan natin tingnan ano po yung mga dahilan
Yeah.
Mm.
para at least we can backtrack. Para hindi ka naman maalarma rin na baka minsan nasira na yung brain mo pala agad, yung mga ganun.
Opo. Mm.
So merong ano yan eh, physical, yung physical, and then would you believe merong mga emotional issues?
Issue.
Mhm.
Oo, and then even yung ating environment contribution.
Okey.
Oo. So
Environment.
even yung mga ano, halimbawa mga ano natin, yung mga chronic diseases natin. Yan. Number one, yung mga part ng lifestyle lagi na pinag-uusapan. Kaya nga in the 7 pillars of lifestyle medicine, number one yung sleep, si Dr. Sleep.
Doctors.
Tulog.
So if we lack sleep, nagkakaroon daw ng mga, syempre mga, kasi pag natutulog tayo, napaka-importante po yung mga kasambahay na we repair, regenerate, and then we relax,
Mhm.
Mm.
especially the brain. Meron nga ako isang article na nakita na pag ikaw daw ay 3 to 5 days na napupuyat, it will take 365 days para bawiin.
Grabe.
Mhm.
Nung binibilang ko 365, isang taon yun ah.
1 year. Oo,
<laughs> Ganun
Kulang.
1 year.
pala ang brain pag nasira. So we need Regenerate,
Okey.
Mhm.
repair. So, sabi ko nga, libre namang matulog.
Mhm.
Mm.
Kaya kailangan at least 6 to 8 hours, even bata pa or may edad, kailangan we need yung quality sleep.
Mhm.
Opo.
Dapat nare-reach din natin yung REM.
Dapat pala
Yun yung dreaming stage ng sleeping.
Mm. REM.
Hindi yung magulo pa.
Dapat Dok, may discussion pala 'to sa mga schools eh.
Oo. Ay, tamang-tama kasi
<laughs>
Quality sleep.
Mga eskuwelahan.
towards the end of the month, parang invited ako sa isang education congress ng mga teacher, supervisor on how to
Wow. Mm.
Mhm.
sleep or why we need to sleep.
Mhm, meron kasi Dok, mahaba naman sila matulog kaso
Mhm.
Tulog.
putol-putol.
Mm.
Hindi walang magandang quality ng
Yun. Yun yung disturbed sleep, yun yung first stage na parang merong taas baba, oo.
Hindi rin maganda yun Dok, 'di ba?
Kaya kailangan natin quality
Hmm.
Quality.
sleep. So at least kahit yan halimbawa, 3 or 6 hours na deep sleep, kailangan ma-attain natin yung REM,
Quality talaga.
Ah.
REM.
yung deep sleep na may dreaming.
Opo,
Kasi dun talaga yung memory na na-e-enhance.
pero Dok, meron po bang specific na oras na dapat matulog? Kasi may iba naman sinasabi, parang okey lang naman daw na kunwari magpuyat Dok, pero kailangan gagawin mo yun na consistent, na puro ganun yung oras ng tulog mo tapos 8 hours din yung magiging tulog mo.
Mm. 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 Bawal mo. Mm. Oo, oo. Mm, mm. Actually sa biological clock, meron tayong biological clock na sinusundan sa ito talagang, dinevelop yan ng, galing sa traditional Chinese medicine, sila nag-start nun sa Institute ng Sleep Management.
Mhm.
Imagine mo merong
Hmm.
Sleep
institute sa Harvard,
Institute.
management.
Mm.
Galing 'no?
Harvard University. Ang dami na pong sleep managers ngayon.
Sleep management.
Hmm.
Yun ang trabaho nila.
Hmm. Galing 'no?
<laughs> Magpatulog lang.
Ko yan.
Sleep manager.
Gusto ko maging empleyado nun, ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So,
Sleep manager.
Parang sarap ng work nun.
yeah.
Mm.
So they said na at least yung 10 to 3 kasi merong mga certain organs kasi sa gabi.
Okey.
Hanggang 10 to 3 excretory, digestive tract, and then plus yung ating mga certain hormones.
Mm.
May mga hormones po na napoproduce lang sa gabi.
Hmm.
Especially mga dopamine, yung mga oxytocin, yung mga happy hormones sa
Gabi na.
Ay, okey.
gabi lang, yung anti-stress hormones.
Hmm.
So kaya pag mataas, hindi ka nakakatulog, talagang the following day, talagang restless ka. Even yung mga bagay-bagay, susi lang,
Hmm.
Yun na nakalimutan.
nalimutan mo yun, o yung baon mo, ID, yung
Kalimutan na.
Parang yun yung
mga
Mm.
tinatawag Dok na sabaw.
<laughs>
Lutang.
Oo, nasa sabaw ka di mo alam lutang ka.
Oo, correct, correct, yan.
Hmm.
So, kaya napaka-importante niyan.